Nakaburol na sa Loyola Memorial Park sa Parañaque si Jam Sebastian ng YouTube power couple na JAMICH. Tanggap na raw ng pamilya ni Jam ang nangyari pero ang fiancé niyang si Michelle Liggayu hindi pa raw handang mag-move on. Umaaksyon si Gary De Leon.
2:00 na ng madaling araw nang ipasok sa Loyola Memorial Chapel sa Sucat, Parañaque ang kabaong ni Jam Sebastian ng YouTube sensation na JAMICH. Ito ang unang beses na nasilayan siya ng mga kaanak, kaibigan pati tagahanga matapos bawian ng buhay kahapon ng umaga. Kaya agad bumuhos ang luha sa paligid at sandaling nagkaroon ng katahimikan. Alas 10:30 ng umaga kahapon nang pumanaw si Jam, isang taon matapos madiagnose sa stage 4 lung cancer.
Last night, bumababa na yung BP niya, tapos yung heartbeat niya tumataas na, tapos nagkaroon siya ng lagnat na 40. Kaya doon na kami nagpanic talaga kasi nagkaroon na siya ng pneumonia.
Bagamat tanggap na ng pamilya ni Jam ang paglisan nito, tila hindi pa handa ang kasintahan niya.
Feeling ko po ngayon nananaginip lang ako talaga na parang pinipilit kong gumising pero parang hindi nga kasi totoo siyang nangyari.
Para sa pamilya ni Jam, magsisilbing inspirasyon sa kanila ang pakikipaglaban ni Jam sa karamdaman.
Anak, alam mo naman na lahat ginawa ni Mama para mabuhay ka. Tsaka yung sabi ko sa'yo, mahal na mahal ka namin ng kuya mo. Ikaw ang magiging angel namin at saka ikaw yung naging inspirasyon. Very proud ako as your mom.
Nagpasalamat naman ang pamilya ni Jam sa mga sumuporta rito hanggang sa huli. Bukas sa public viewing ang burol ni Jam hanggang Sabado ng gabi. Linggo naman ng umaga, ihahatid si Jam sa kanyang huling hantungan sa Manila Memorial Park. Umaaksyon, Gary De Leon, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.